Yo, what's happening mga Joe? Magandang tanghali sa inyo. So this is the continuation of our video nung nandun tayo sa Evo Sanchez. So ibang vlog na lang to kasi kumain kami dito sa 7 Hot Pot Buffet sa may City Center Park.
Wait lang ate, ha? Kuan, 699.
Actually, wala kaming plano talagang kumain dito ng
Sige.
Sige, ma'am. All po ba or may ikupersal pa, ma'am, margarita sir?
ano tawag nito? Basta yung in-order namin. Ate, pating, ayan.
Pwede ka po ni i-try tanan.
Ito yung kakainin namin guys. Oh.
Sige, try na lang namin tanan.
Sige, okay.
Thank you.
Yan.
Adi liwat po hiya, adi laan free na sopa dip may additional na 100 pesos.
Initially kasi yung gusto naming kainin for lunch was doon sa Acacia.
Adila na
Kaso pag parking ko, pagbalik ko guys,
What's this?
Seafoods pwede ito sa
nakita ni Miss Podiba tong 7 Hot Pot.
Tomato ball.
Ayun no. So bali yung orderin natin guys is good for 2 person na 1/4.
Ate, pwede magpa nagugutom na <laughs> May dala ka internet?
Isa, dalawa na kami, 1/4. So titingnan natin, i-share ko sa inyo kung ano yung kakainin namin dito.
Okay.
Alright? Bagong bukas lang siya dito sa Tacloban.
Hi, guys.
Kaya
Napakarami naming gutom.
naman yung pinili hini din eh. Di ba? Tikadto kita Acacia.
Yes. Supposed to be mag-aakasya kami. Pero actually, nung guys, pwede magwaray?
Sige lang.
Pwede magwaray?
Okay.
Guys, ginihimo pala ini hiya. This is located ha City Center Park.
Oo.
Oo. May Acacia kasi dito. May Rafael's Farm, Acacia Restaurant, and Acacia Cafe. Favorite kasi namin ni Gani. Favorite, favorite namon ang sandwich sa Acacia. Grabe talaga, guys. It's a must try. Crunch sandwich in Acacia. Nakaka-crave as in. Super sulit. So, yun sana ang amon kakaonon. So, we're supposed to eat Acacia.
Kaso, kumita ka.
Kaso, nakita ko nga open na hira.
<laughs>
So, let's try. Actually, medyo costly siya. Pero I think this is a good, we just want to show you din. It's part of the experience and we want to show you kung talagang worth it siya.
Kitaan tala. Oo. Legit.
Yeah. 699 per head.
So, 699 per head yung in-order natin. So, mamaya tingnan natin kasi nag-order naman na tayo ng pagkain. Hintayin natin kung ano yung pagkain na ilalagay dito sa Mainit. Hindi pa mainit kasi wala pang ano. May sabaw ka dito, may waray?
Ay, amo ito. Anan, hotpot nga ni, ano ba yung shabu-shabu?
Ah, okay. So, tingnan natin mamaya. Kukuha lang ako ng tripod kasi
Yay! Ayan na.
Ayan na. Oh, para siyang ano eh.
Para siyang dragon. Dada, bangin ka
Wow.
Guys, dito tayo maghilamos.
<laughs> Bis ka Malahap.
Ay, hindi pala. Tapos, yung sabon, te.
Chili, sesame. So, ito na lang, beef sauce na lang. Okay. Lagyan natin ng konting garlic. It matching. Mainit, guys. Kita ko lang yung pinagpapawisan. Si Miss Food, di ba? Okay, okay naman.
Yep. Kay mas maharangan din ko, ano. Matutuyo.
Parang nagbabaga yung bibig ko. So, okay naman siya dito, guys. Anong Miss Food, di ba? Anong masasabi mo? Kasi kino-compare niya, guys, yung in-order nilang ganito sa Taiwan. Particularly yung beef. Kasi yung beef na in-order nila dun sa nung nag-abroad si Miss Food, di ba? Malambot tsaka
Premium.
Premium. Yung ito,
Beef lang.
Ano na?
Beef lang.
Beef lang siya. Nahirapan kami ubusin yung ganito kasi yung in-order pala ni Miss Food, di ba? Unlimited. Ito naman kita ito umorder rin.
Meron ko na yung
Oo, tunay, no?
Bitin. Wala yan mga
So, amin ang pinaka, kumbaga,
May da pa iba, may da pa mas mahal.
Busog na nga ako actually, to tell you honest man. Kasi naman, na-tempt ako ng kanin. Hindi ko talaga gustong kumain kanina ng kanin kaso pagtingin ko, ito, yan. Inihalo sa kanin. Oh. Pero medyo meron pagka lumalaban yung karne, matigas. Amo gyud pa nimo? Matigas lang. Ayun pa nga, oh. Hindi pa namin nakain. Tirahin muna namin.
Ayoko na guys, ayoko nang kumain. Ayoko nang mag-chew by chew. Tingnan nyo. Napasubo tayo dito sa ano eh. Sa kakain-kain dito sa hot pot. Ngayon ko lang nalaman na Chinese pala to yung kanyang kuan. Akala ko kasi ano eh. Amin shabu-shabu mo dire.
Baga, no?
Baga? Para siyang shabu-shabu pero hindi siya shabu-shabu. Tama nga yung hinala ko sa Chinese to na mga pagkain. Kung ano lang, basic lang naman yung pagkain. <laughs> Yung ano eh, gold mine. <laughs> Basic lang yung mga ingredients na. Meron silang tofu, meron silang parang meatballs, tapos may corn, tapos may green leafy vegetables. Yeah. Merong pechay, tapos merong kangkong na hindi pa namin nagalaw. Tapos yung lettuce. Tapos yung sauce. Tapos yung noodles, full pack. Parang ayoko nang kumain mamayang hapunan ah. Sakto lang to guys, pag uwi namin sa bahay, tulog. Tulog agad tayo. Ichika ko sa inyo. Kagabi, diba, naglaro kami. Tapos, after namin maglaro, yung sabi ko kay Miss Pod, diba, na alas 10, natapos yung laro, alas 9 pasado na. Nag-brown out pa. Tapos yun, pumunta kami dun sa pinsan namin dun sa San Roque, sa Pawa. Oh, napasarap yung ano namin doon, napasarap yung inuman namin doon.
As always.
Yung alas 11, naging alas 12, naging alauna. Tapos, <laughs> hindi.
Nakauwi siya alas 3. <laughs>
<laughs> Hindi ko na. <laughs>
Pumasok siya sa room, 4:30.
Kay kumaon pa king pansit canton.
Buhaan ko.
Kumain pa kasi ako ng pansit canton, guys. Ay syempre rin, hindi mo na dapat hintayin na magtawag pa or mag-text sa'yo yung asawa mo kasi malaking ano yan, malaking remalaso yan guys pag nakita na wala ka pa sa bahay, nandun ka pa nagiinom, marimalaso.
Okay, narimalaso man.
Mo pa kinakasabot yung mga mulyag. Oray?
Actually, mga alas 12, hindi katawag ako. Sabi, mag-iinisog na liwat ako. Uminom-inom na. Katurugan ko lang. Pag matak 4:30, waray ka pa. Amo ito nga natawag na.
Sakto lang, tisa ka na liwat agad to kaya tumawa na ako ng pansit canton. Oh, hindi pa pala ako na nanghapunan.
Mama.
At nanghapunan? Naghapunan. Hindi pa pala ako naghapunan kagabi. Kaya pala, pag uwi ko sa bahay, Gutom Jones na.
Always man.
Wala akong ibang maisip na kakainin kundi kumain tayo ng instant noodles. Tapos pag ano ko na sa taas, habang pumupunta na ako sa taas, bigla naman tumawag si Miss Food Diva kasi para atang hinawakan niya yung side, wala pa ako doon. Buti na lang. Ninja Kids tayo.
Sexy na.
May, andito na ako. Kumaon na king pancit canton. <laughs> So yun, tulog agad. 4:30. Tas gising alas 8.
Four.
Alas 7, ano? Tas yun, nandito na kami. Katapos ng Bo Sanchez. Tas kumain dito. Teka, mag 10 minutes na ba? Mahaba na yung kwentuhan natin, guys. So, paano? <laughs> Pipilitin muna namin ubusin tong mga in-order namin. Baka may bayad na, ano, na leftover. Baka tayo pagalitan. Wala, baka mag-triple yung babayaran natin dito pag hindi naubos yung mga isinerve sa atin eh. Sige. So hanggang dito na lang muna, guys. As always, like, comment, and subscribe sa ating channel and click the bell icon para updated ka sa mga
Anghit.
<laughs> Ulira. Puri ka gud ang hit song, Anghit. So yun na. See you sa next video, guys. Tapos, kung meron kayong gusto nga request na i-vlog natin, kagaya ng sinabi ko dati-dati pa, comment nyo lang sa baba. Huwag kayong mag-alala kasi binabasa ko yan. Hindi ko lang nababasa agad kasi, busy-busy yan si Kuya JM. Spread the love, not hate, and I will see you in our next video. Hindi pa kita mahuli. Oh, itong pagpwersa dito. Baka sumuka ka ng corn dyan, ha? Bye.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to.